Picture o video? So, ilang kainan yung pinuntahan natin? Isa sa, ano nga yun?
Oh my God.
Royal Gate. Tapos, Royal Dining.
Royal Dining.
Tapos, napunta sa Moore Square. Dapat pala, habang naglalakad tayo, inano mo na.
Hindi nag...
Oo. So, that's me. Kain daw siya ng biryani. Asan na yung menu? Wala tayong menu. Nilagyan na niya, wala menu. Paano tayo order, no? Thank you. Huwag na ako model. Ano sa'yo? Aywa.
A typo, no?
Yeah, yeah. But uh, not in the cup, ah. Ano, is plus, parang bagong hiwa yung ano, pipino.
Wow.
Try lang. Sarap. Puro pa, puro pa sa atin yun.
Oh, kasi nga,
Hindi kasi ikaw.
hindi, oo, hindi kasi ano kasi. Bakit pag ako marami? Hindi yung sa'yo, mukha mo kasi andun eh. Dapat hindi yung mukha.
Kaya,
Yung thumbnail kasi dapat sinigang, sinigang lang.
kaya si YouTube nag-ano, nagtampo. Ba't hindi na ito nag-ano?
Yeah.
Ba't yung
Wow.
tapos na kami kumain. Naglalakad na yung misis ko.
Yes!
<clears throat> Busog na busog na siya. Tingnan mo naman yung katawan niya. Kaya kain ng kain lang yan, no? Hmm. Lalong pumapayat siya.
Grabe siya. Kaya ano, gayahin natin suspect, suspect.
Suspek.
Sige, sige.
Suspek, suspek. Ang taba-taba mo, anong ginagawa mo sa buhay? <laughs>
Pangit. Hindi maganda.
Ha?
Dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Dito sa P B C.
Takbo! Suspek, suspek. Suspek, suspek. Ba't ang taba-taba mo? <laughs>
And then,
Anong kinakain mo?
Oh my
Ha?
tama na. Ayaw, ayaw ko.
God.
Bilis na sa Four Square ka kumakain. <laughs>
Baliw. O siya na, tapos na.
Tapos na, yan na, malapit na kami guys.
Ah.
Woo! Ayan o.
Hello.
Nakita niya guys yung mukha niya, yung sarili niya sa salamin.
Sarili niya.
Sobrang payat niya daw.
Oh my God.
Pero anong masasabi niyo guys?
Huwag kang ganyan, pinapahiya mo ako.
<laughs>